Okay. So, nung nag-back pain ako one year ago, hindi ko lang pinapansin. So, pasakit ng pasakit ng pasakit. Until shortcut na natin, no, mga August 28 ngayon, di ba? So, baka gawin natin August 18 or 19. Mga August 18, 19, bago ako nagpa-admit sa hospital sa Maynila for the 3 days, sumobra sakit ang likod ko. Tsaka iba pang symptoms ko, yung tiyan ko lumalaki.
Sunday yon On a weekend.
Hindi na. Ikaw na magkukwento. O, si Doc Lisa magkukwento. Papahinga muna ako.
Okay lang. August 17, 18, 19, you had back pains. So August 21, Wednesday, August 20, Tuesday, ano, yun, laboratories. August 20, then we pa-admit na.
Kailan tayo nagpa-admit?
August 20, Tuesday. So,
Sumakit mga August 18.
17, 18, 19, that weekend.
Akyat mo ako. Handa lang ang hilo ko. Dok, ba't ka masungit? Hindi mo ako masungit, masakit eh. Uy, huwag niyo na isipan ng masama ang tao. So, sumakit siya bigla. Sobra, sobra sakit. Worst pain of my life. 10 out of 10. Iiyak ka. Lahat na ng buong gabi walang tulog. Mula pag upo sa lazy boy sa gabi hanggang sumikat ang araw, walang tulog. Nakaupo. Dasal ng dasal. Humihiyaw lang buong gabi. Sasakit siya, para siyang may kutsilyo na may sumasaksak sa likod mo. Saksak, saksak, saksak. Ito.
Saksak, saksak, saksak. Hinto. Hindi mo alam anong position. 3 days. Kala ko spasm, body spasm. Kasi wala makita sa labas eh. So, 3 days, sobrang pain. Sabi ni Doc Lisa, no choice. Dalhin sa hospital. Dating doon, i-shortcut ko na lang. May mga test. Nakita na yung kalaban. Nakita yung kalaban. Ang kalaban natin ay wala pang pangalan ng una. Bigay ko na yung pangalan. Pero wala pang balik. So, bukol na to, malaking malaki daw. Isa sa pinakamalaki na nakita nila. Mga 16 centimeters. Kanyang kalaki. Saan siya nagtatago? Ba't di ko nakapa? Kung ito ang spinal cord sa likod, ito yung harap, tiyan. Ito, spinal cord,
Spinal column.
Spinal column, puso, esophagus, puso, buto, dibdib, harap. Okay, dibdib, harap, puso, esophagus, artery, artery vein, liver, spinal column, Gulugod sa likod.
Gulugod.
Nagtago siya sa gitna ng harap ng gulugod, dikit sa puso. Okay, so dito siya, lumaki na lumaki na lumaki na lumaki na lumaki hanggang 16 centimeters. Hindi mo makakapa sa likod, sakto siya. Hindi mo makakapa sa harap, dito lang, oh, lumalaki na siya dito. Eh, lahat naman ng lalaking iba manginginom, syempre lumalaki yung tiyan. Hindi mo makakapa, ito kamay mo. Can't feel it. Kasi may fat eh. So, paglaki niya dyan, inipit niya esophagus, hindi ako makalunok. Inipit na niya ngayon yung artery. Inipit na niya yung inferior vena cava. Magang-maga na yung paa ko. Ito, less na to ah. Nagbawas na to. Bawas na to. Pero ito, maga to lahat. Maga. Natanggalan na ako ng mga 4 na litro. Pero paga pa ako nun. So, ganun nangyari.
So anyway, nagtago siya doon, inipit na lahat. Yung mga dugo ko dito sa paa, hindi na maakyat sa puso. So, pasalamat ako. Barado na to eh. Ayun na yan. Barado na siya. Hindi niyo nakita. Dahil dyan, ang akyat ng dugo ko sa azygos veins. Alam ko ng doktor. Aralin niyo azygos veins. Barado inferior, pati superior vena cava ko. Ito ba galit? Hindi masyado today.
Not na siya.
Nag-jaundice ako eh. Nanilaw ako. Magaling na. Medyo gumaling kasi today kaya hindi niyo na makita. Nakita niyo na lang huling symptoms. Pakita mo itong maugat ko dito, Lisa. Kita ba nila? Maugat ko to. Ano? Galit na galit. Oh. Hanggang likod, pakita mo. Yung mga ano, pasa, hindi siya pasa ugat-ugat. Lina. Kita niyo.
Yes.
So, dyan na lang dumadaan. Anyway, shortcut. Ang laki-laki na niya. Tsaka ko na lang kwento nangyari. Pero, hindi na kaya sa Pilipinas eh. Malilate ako sa Pilipinas. Yung biopsy results ko sa Pilipinas, I have to wait one week or more. Kasi maraming holiday. Apat na holiday. Hindi na ako abot. Feeling ko talaga noon, mabuhay lang ako hanggang next 24 hours, masaya na ako. Isip ko talaga mamatay na ako. At sa tingin ko mamatay na talaga ako kung wala nangyari. So, swerte lang nakapunta ako dito. Nagmakaawa isang kaibigan ng kaibigan. Ang pagpunta ko dito, sa loob ng isang araw, grabe. Umaga.